Ito talaga yung booking na di ko makakalimutan. Nakaapat nga lang tayo na biyahe. Puro cashless pa. Ay, rugo! Alas siyete kuwarenta y otso, napasukan tayo ng booking dito sa D S W D. Kaya kagad muna ako gumayak. At dahil papunta ng Novaliches, malapit sa Quirino. Dahil naka-auto-accept tayo at pagtingin mo sa booking ay mapapakamot ka na lang talaga. Dahil malapit nga lang sa area ko yung ating pasahero. Kaya pagbilang ko ng tatlo ay nandito na ako. Nakareceive ako na text message sa ating pasahero. Napalabas na daw siya. Mga ilang minuto nga lang ang lumipas ay dumating na din si ma'am at inabutan ko siya ng hairnet at umalis na din kami. Pagbaba nga ni ma'am ay napapaisip pa din talaga ako kung ano magiging kapalaran natin sa lugar na to. At kakalabas ko pa lang ng kanto o ng street nila. Nang pinasukan at binigyan tayo ng sumunod na booking. Ay sos, alam ko nang kasunod nito.
Gurame is under attack. fifty pesos. <laughs> Quirino Highway. <laughs> Tapos cashless pa. Hindi, larga to. one hundred meters lang naman.
Nagulat ako. Pagtingin ko sa mapa ay doon ulit ako tinuturo kung saan tayo nagbaba ng pasahero kanina. Kaya kagad ko na ito pinuntahan. Nagulat yung pasahero ko dahil nandun na daw ako sa pick-up location. At biniro pa nga ako ni ma'am dahil nakikita niya tayo sa mapa na nandun lang daw tayo sa kabilang kanto. Di ko daw siya binigyan ng oras sa pag-aayos. Kaya ayun, napatawa din ako ni ma'am.
Si kuya sa kanto nakatambay. Sorry na.
Ah, okay, sige lang.
One, two.
Sorry na agad.
Hindi ako sanay dyan eh.
<laughs> Okay. Sige ma'am, upo ka muna na maayos. Okay na po kayo ma'am.
Oo.
At dito na nga nagsimula yung sumpa ng Quirino. Dito sa part na to ay naawa ako sa pasahero ko dahil nagmamadali pa naman siya at may pasok siya. Pero wala, ganun talaga. Nasa Quirino tayo eh. Gulong lang kasi meron tayo, wala tayong pakpak. Makakatipid kayo sa lugar na to. Dito nyo pag-aralin yung mga anak ninyo. Papasok ng grade one, paglabas nyo, grade six na yung anak nyo. Oy, biro lang. Nagbibiro lang ako.
Ayan, sa kasaba ba? Kaliwa kanan? <laughs> Kaliwa pa rin. Ah, ma'am, helmet ko, helmet. <laughs> Ah, hindi po.
Joke lang.
Ah, okay, salamat po. Ma'am, okay lang na, no? Sama kita sa video ko. Nagba-vlog kasi ako. Okay lang?
Ano ba vlog ka ba?
Ah, okay lang?
Sige ho.
<laughs> Para napilitan ako na po. Ah, sige, salamat po. Thank you po. Thank you, ma'am.
At ayun, tama yung hula. Eto, tulala na naman tayo. At mapapakamot ka na lang talaga sa ulo mo kahit hindi makate. Ay, rugo! eight forty-four, nasunduin ko na din ang ating sumunod na pasahero. Di ko na pinakita at tinamad na din ako mag-vlog sa part na to. Alam nyo naman sasakay kayo, tas maninigarilyo kayo. Tapos nung sinita ko kayo, parang ako pa yung naging masama. Eh maganda naman yung approach ko. Bala ka dyan. Dahil alas nuwebe na, ay nakaramdam na din naman ako ng gutom. Ngunit sinusubukan talaga ako ng panahon. At nakakita ako ng parisan sa lugar na to. Mataas kasi uric ko, kaya pinipilit kong tiisin na lang yung gutom natin. Maya-maya na lang tayo kakain. Inabot ko yung helmet kay sir dahil hindi na daw siya magka-shower cap. At itinuro na din naman sa akin ni sir yung daan na mas mabilis kaysa tinuturo sa akin ng mapa. Kung mapapansin nga ninyo ay napakaraming biker dito sa paligid. Isa din sila sa mga biker na napariwara. Eh, este, Napadpad sa lugar na to. Aminin nyo man sa hindi, wag na kayo makipagplastikan sa akin. Kapag napapadpad kayo sa lugar na to, eh bibihira lang talaga pasukan ng magandang booking o tsambahan sa madaling salita. Kaya ayun, bumaybay na nga ako at naisipan ko na lang na humanap ng ating mga kainan. At napadpad na nga ako dito sa Ledgi. May nakita akong Andok's. Sakto nung pababa na nga ako, eh may nakita akong katabi nito na seven eleven. Kaya mas naisip ko na makakatipid ako kapag dito ako kumain. Pagpasok ko nga dito sa loob, sad to say wala silang mga naka-ready to eat na pagkain. Kaya lumabas na lang ako. At sa Andok's, yung bagsak natin. Napaka-solid ng gabi na to. Nakaapat lang tayo tapos puro cashless pa. <laughs> Ay, nako. Buti na lang talaga at nakabiyahe tayo ng maaga kanina hanggang tanghali. Ewan ko, minsan may time talaga na mahina yung account ko, lalo na pag sa gabi. Kaya nadadala ako at sa umaga na lang ako bumabiyahe. At kapag mainit na ay umuwi na ako. Tapos bawi na lang ng gabi. Tapos ko nga mapagtanto, sayang talaga yung oras ko mag-i-stay pa ako sa lugar na to.
Ko.
At mag-iisang oras na din naman tayo hindi pinapasukan ng booking. Kaya nag-set destination na ako pa uwi. At magbabaka sakali tayo napasukan tayo ng booking. Ngunit hanggang sa umabot na lang tayo sa Commonwealth ay wala pa rin talaga. At apagpasyahan ko na ipagpabukas na lang ito. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Ride safe sa ating lahat. Kita-kits sa mga susunod nating biyahe bilang isang M C, taxi, biker.